Muntik nang magkagulo sa kapitolyo ng lalawigan ng Antique matapos magkabangayan ang supporter ng dati at kasalukuyang governor ng probinsya na si Ezequiel Javier at Rhodora Cadiao. May report si Matt Villegas.
Nagbanggaan ang mga supporters ni na disqualified Governor Ezequiel Javier at Governor Rhodora Cadiao sa E B J Freedom Park na siyang nasa gitna ng dalawang Capitol Building. Ang mga supporters ni Javier ay patuloy na nagpabarikada sa New Capitol Building habang supporters naman ni Cadiao ay nagtitipon-tipon sa Old Capitol Building. Nagkakalat sa buong paligid ang mga militar at mga pulis para masigurado na hindi magkakaroon ng gulo sa pagitan ng dalawang kampo. Ayon sa mga supporters ni Javier, hinihintay lamang nilang iserve ang formal ng D I L G ang writ of execution at anuman ang mangyari ay igagalang nilang desisyon. Samantala, desidido na ang mga supporters ni Cadiao na paalisin na sa pwesto si Javier dahil sa siya ang disqualified na ng COMELEC. Ayon sa kanila, dapat nang umalis sa New Capitol Building si Javier dahil ito ang nasasaad sa writ of execution ng COMELEC. Dinisqualified ng COMELEC sa May twenty thirteen election si Javier noong January twelve, twenty fifteen dahil sa paglabag nito sa Omnibus Election Code ng kanyang suspindihin si Mayor Roquero ng Valderrama noong January twenty-three, twenty thirteen. Inilabas naman ng COMELEC ang writ of execution noong January twenty-three, twenty fifteen dahil sa pagkabigo ni Javier na makapagsumite ng T R O galing sa Supreme Court. Nanumpa naman bilang gobernador ng Antique si Vice Governor Cadiao noong January twenty-nine, twenty fifteen. Sa ngayon, patuloy pa rin ang paghihintay ng dalawang kampo kung kailan iseserve ng D I L G ang writ of execution. Matt Villegas, Eagle News.